Anong ganap sa mundo ng showbiz? Hindi napigilan ni Direk Bobet Vidanes ang maluha habang ipinapaliwanag niya ang dahilan ng pag-alis niya sa It's Showtime. Sa Monday episode ng Lunch Out Loud ay nagbigay ng mensahe ang mga host para sa kaarawan ni Direk Bobet. Unang nagsalita ay si Bayani Agbayani at pinasalamatan niya ang direktor sa kanilang matagal ng pagsasamahan bilang magkaibigan. Sumunod naman ay si Isabel Diaz. Nag-wish siya ng true success para sa kanyang tito. Todo pasalamat naman si K Brosas sa mga payong ibinibigay sa kanya ni Direk Bobet. Dream come true naman daw para kay Wackie Kiray ang makatrabaho ang direktor. Wish naman nina Ariel Rivera at Jeffrey Tam na makasama pa nila ng matagal si Direk Bobet at mag-grow ang kanilang show tulad ng nagawa nito sa It's Showtime. Nang si Alex Gonzaga na ang nagbigay ng mensahe ay napasok na nga ang tungkol sa Showtime. Naging emosyonal pa nga ang sagot ni Direk sa sinabi ni Alex na sana ay hindi sila iwan ni Direk Bobet kahit anong mangyari. Saad ni Direk Bobet.
Yes, I will stay. Hanggat gusto niyo ako, I will stay.
At doon na nga bumuhos ang luha ni Direk nang ipinapaliwanag na niya ang tunay na dahilan ng pag-alis niya sa Showtime.
Baka di ko kayanin kasi. Kasi never ako nagsalita after kong umalis sa ABS. Ang dami nagpaunlak sa akin na baka pwedeng mag-explain ako. Never kong ginawa. Kasi po yung pagtatrabaho ko sa kabila, hindi na po healthy. Mamamatay po ako maaga. Ang ganda ng programa. Pero it's not healthy anymore. To make it short lang, I'm here sa Lunch Out Loud or any program. No pressure. I am happy now. Wala akong, maraming salamat. It's not about the money yung sinasabi nyo. It's not about the money. It's about health.
Anong masasabi mo sa balitang ito?